Kumusta mga kaibigan? Alam kong mabilis lumipas ang panahon. Tapos na ang kalahati ng 2024 at may 3 months pang natitira, pero hindi pa huli ang lahat para gawing best year ang natitirang mga buwan na ito. Lalo na pagdating sa iyong financial goals. Kung pakiramdam mo ay medyo naligaw ka sa pagtitipid o plano mo ngayong taon, huwag kang mag-alala. May pagkakataon ka pa para bawiin ang budget mo at gawin itong pinakamagandang taon sa buhay mo sa aspetong pinansyal. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang 10 tips para makatipid sa natitirang buwan ng 2024. Mga praktikal, detalyado at subok na paraan para masigurong bawat piso ay may halaga at pupunta sa tamang direksyon. Perfect timing ito dahil magpapasko na at alam natin na marami na namang gastos ang papasok. Kaya siguraduhin mong manatili hanggang dulo ng video na ito para hindi mo ma-miss ang mga life-changing tips na ito. Tip number 1, mag-set ng realistic at smart financial goals. Para sa unang tip, mahalaga na mag-set ka ng mga SMART goals. Specific, measurable, attainable, relevant, at time-bound. Huwag lang generic na gusto kong makatipid. Dapat malinaw kung magkano at para saan ang pagtitipid. Halimbawa, makakaipon ako ng 100,000 para sa travel o emergency fund bago matapos ang 2024. Bakit SMART? Dahil mas madali kang makakakilos kapag malinaw sa iyo ang goal mo. Kapag may nakaset kang realistic goal, bawat hakbang ay may direksyon. Tip number 2, gamitin ang 50-30-20 budgeting rule. So sa ating next tip, subukan mong sundan yung 50-30 saka 20 rule sa pagbabudget. Ito ay isang simple at flexible na guideline na hahati sa iyong income. Ang 50% ay para sa mga essentials tulad ng pagkain, renta, at bills. 30% naman para sa wants tulad ng entertainment o hobbies, at 20% para naman sa savings and investments. Kapag may malinaw kang budget breakdown, hindi ka basta-basta gagastos sa hindi kailangan. Tip number 3, i-review at i-cut ang iyong mga subscription services. Minsan, napapansin mo ba kung gaano karami ang iyong monthly subscriptions like Netflix, Spotify, Disney? Tapos, may gym membership pa. Check mo ang mga ito at tanungin ang sarili mo, alin dito ang hindi ko ginagamit o hindi ko kailangan. Cancel those that don't add value to your life. Minsan maliit lang ang bayad per month pero kapag inipon mo, malaking savings din iyon sa isang taon.
Tip number 4. Planuhin ang pagkain o meal planning. Sa tip na ito, meal planning ang focus natin. Kapag planado ang pagkain sa bahay, iwas ka sa daily impulse buys o biglaang pag-order sa labas. Bukod sa mas nakakatipid ka, alam mo pa kung ano ang mga kinakain mo. Pwede ka ring mamili ng mga gulay o karne at iba pang ingredients na nakasale. Gawin mo itong weekly habit para mas madaling i-manage ang gastusin sa pagkain. Tip number 5. Magdala ng baon instead na kumain sa labas. Speaking of pagkain, bakit hindi mo subukang magdala ng baon sa trabaho o school kaysa kumain sa labas? Kung araw-araw kang nagla-lunch out, napapalaki yung gastos mo kumpara sa kung magluluto ka at magbabaon. Hindi lang mas healthy, mas budget-friendly pa. Halimbawa, kung gumagastos ka ng 150 pesos kada araw sa labas, that's around 3,000 kada buwan. Imagine kung ipon mo yan. Tip number 6, gamitin ang 24-hour rule bago bumili ng malaking items o malalaking items. Alam ko minsan tempting bumili ng bagong gadget, furniture o kung ano pang on sale. Pero bago mag-click o mag-add to cart, subukan ang 24-hour rule. Maghintay ka lang ng 24 hours bago mo bilihin ang isang bagay, lalo na kung hindi mo ito kailangan. Kapag lumipas na ang 24 hours at gusto mo pa rin, baka justified na ang pagbili mo. Pero madalas after 24 hours, marirealize mong hindi mo pala talaga kailangan. Tip number 7, maghanap ng discount vouchers at promo codes. Isa pang simple pero epektibong tip bago ka mag-check out online o bumili ng kahit ano, siguraduhin mong maghanap ng promo codes o vouchers. Websites like Shopee, Lazada at Grab madalas ay may mga promo lalo na kapag malapit na ang sale events tulad ng 11/11 o Christmas sale. Every peso counts, kaya sayang naman kung may discount pero hindi mo ginagamit. Tip number 8, gumawa ng emergency fund. Napaka-importante ng emergency fund para sa hindi inaasahang gastos tulad ng medical expenses or emergencies o biglaang repair sa bahay. Ang ideal na emergency fund ay dapat kaya mong tustusan ng iyong expenses ng 3 hanggang 6 na buwan or 6 months. Kapag meron kang ganito, mas magiging kampante ka na hindi ka mababaon sa utang sakaling may aberya. Kung nakarating ka sa part ng video na ito, come on! Mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakasubscribe at i-click ang notification bell para updated ka lagi sa ating mga tips sa pagtitipid at pamumuhunan.
Tip number 9. Maghanap ng alternatibong paraan ng pag-commute o paglalakad. Alam mo ba na isang malaking bahagi ng ating daily expenses ay mapupunta sa pamasahe o gasolina? Subukan mong maghanap ng alternative ways para makatipid sa commute. Pwede kang maglakad kung malapit lang o magbike para hindi lang nakakatipid kundi healthy pa. Kung long distance naman, makipag-carpool o hanap ng mas mura at sustainable na paraan ng pagbibiyahe. Tip number 10, mag-invest ngayon para sa kinabukasan. Last but definitely not the least, make your 2024 the year na simulan mong mag-invest. Whether sa stock market, mutual funds, o kahit small business, mahalaga ang investment para mapalago ang pera. Mag-research muna bago sumabak o tinatawag natin na financial literacy muna at siguraduhin legal at tama ang papasukin mong investment. Huwag matakot mag-invest dahil ito ang magbibigay sa iyo ng mas magandang financial future. At ayan na nga mga kaibigan, ang 10 tips para makatipid ng pera ngayong 2024. Tandaan, ang pagtitipid at tamang pag-manage ng pera ay hindi overnight process. Pero with discipline and planning, siguradong magiging best year ang 2024 para sa iyo at sa iyong wallet. Kung gusto mo pa ng mga ganitong klaseng tips, again, don't forget to like this video, share it with your friends, at mag-subscribe na. Let's make 2024 our best year ever. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayong lahat. Kita-kits sa susunod na video.